Guys! Welcome to my vlog again! So, long time no vlog. So, for today's vlog is magluluto lang ako ng food ni baby. So, kung nakikita nyo, meron dyang sayote, kalabasa, and konting rice lang yan guys. Pero mukhang madami na siya kasi nga lugaw, lugaw style yung ginawa ko. So, after nun, nung lumambot na siya, uh, binlend ko na siya. Plano kong i-smash pero naniguro na lang din ako. Baka kasi mabilaukan si baby. Tsaka ko na lang siya ipapractice na smash if ano na, uh, siguro mga eight months na siya, ganun. Kaya yan, blend ko na lang muna para mas maging ano yung texture niya, madali siyang kainin ni baby. Tapos after nun, nung nakita kong ganyan na yung texture ng food ni baby, is nilagay ko na siya sa lagayan. Ayan, in order ko lang din yan siya sa Shopee. Kasi nakikita ko yan sa ibang mommies na nagbablog.
Marami siyang ano, ah, makuhang mga sustansya na galing sa prutas and sa gulay.
Kasi nga, nung una, uh, on the spot ako gumawa ng food, pero ang hassle para lalo na pag late na nagigising si baby, tas gagawa pa ako ng food, nalilate na siyang kumain.
Kaya nag-invest ko na siya kasi masasakit sa kanila siya. So, ayan. After nun, ginawa ko is niref ko muna siya.
Kaya ginawa ko, ayan, ayan na yung ginawa ko para meron nang nakahanda, iinitin ko na lang siya. Tapos suggest din nila sa freezer ilagay para mas matagal masira. Kaya yan, nilalagay ko yun siya sa freezer. Pero pinalamig ko muna yan guys ha, bago ko siya ilagay sa freezer. And then yan, after yan, kinabukasan yan, pinakain ko na kay baby. So far, ayan, gustong gusto niya naman, nakikita niyo <laughs> naman kung gaano siya ka-excited. Nagagalit siya pag hindi, pag nawala yung, ano, yung kutsara sa bibig niya or matagal ko siyang subuan. Sobrang gusto niya naman lahat ng pagkain na ginawa ko guys since uh, nung ano siya, mag six months. Wala siyang food na hindi nagustuhan. Nung pag six months niya kasi is ano lang ginawa ko eh, uh, one, ano lang, isang gulay, tas hinahaluan ko ng milk, ganun. Tinatry ko muna kasi yun yung mga suggestion nga kasi ang first time mom. So, syempre nagsisearch din ako yung mga kung anong gagawin para uh, paano pakainin si baby, mga ganun. Tapos nakalaman ko na kailangan isa-isa muna para malaman ko yung kung may allergic siya sa food. Ayan. Tapos hindi ko rin siya inano sa Cerelac kasi nga na ano ko rin na medyo talagang matamis yung Cerelac. Pero nakagis, pero kung tayo ah, nung kabataan natin or nung baby, uh, alam ko yan yung kinakain natin. Pero ngayon kasi ewan ko, iba na yung <laughs> generation. So, umano ko na lang din kasi wala na rin namang masama kung gagaya tayo kasi nga healthy din naman. So, walang masama sa gaya-gaya basta ikakabus sa ikabubuti ng anak mo. So, ayun guys, uh, nakikita nyo, enjoy na enjoy si baby sa food. Ang sarap kasi din naman niya, tinikman ko siya, medyo manamis-namis siya dahil sa kalabasa. Pero yung tamis niya hindi yung katulad sa Cerelac. Kasi nga meron siyang rice, meron siyang, uh, basta lahat pure. Pure yan. Yan yung first time na minix ko si baby. Kasi parang three days ata magsa seven months na siya niyan. Kaya minix ko siya. Kasi yung mga minix ko naman is wala naman siyang allergy. Kaya thankful lang din naman ako na ano, walang pili sa pagkain yung anak ko. <laughs> Pera usog. So, ayan. Sobrang enjoy talaga siya dyan. As in, makikita niyo naman sa katawan niya. <laughs>
Sino, sir?
Ang sarap lang din kasi ng feeling na nagugustuhan ng baby mo yung hinanda mong food. Kasi guys, uh, gabi ako naghahanda ng food ni baby kasi nga kinabukasan nga hindi na kaya minsan kasi matagal siya magising. Eh, magpe-prepare pa ako, tapos maliligo pa yan. Kaya ang ginagawa ko, ginaganyan ko na lang siya sa gabi. Naghahanda ako ng apat na yung maliit na Tupperware nga na nilalagyan ko. Tapos, bago yun maubos or pag naubos yun, kinagabihan na ulit ako magluluto. Tapos, pinifreezer ko na lang siya. Para hindi na ako magluluto ng magluluto araw-araw. Iinitin ko na lang siya. Ganun. Ayan, <laughs> umiiyak siya kasi. <laughs> Nagagalit siya kasi nga hininto ko yung pagkain. <laughs> Gustong-gusto niya kasi talaga guys, as in. Meron pa akong ginawang food ni baby, ah, parang tinola. Hindi ko na siya na-vlog. Uh, ngayon lang kasi ako nakapag-vlog kasi ito nga yung first time ko na pag-mimix sa kanya, kaya binlog ko siya. Pero eh, late upload kasi to guys kasi hindi ako makapag voice over kasi nga lagi kong hawak si baby, maingay, makulit.
Where is your nose?
Kaya late na to. Late na talaga tong upload na to. Nung tong ano, before siya mag seven months, eh ngayon seven months na siya.
Ano yung iba?
Minimix ko na siya nung ano, tinola, malunggay, and then chicken.
Ano hospital na sa kao? Ano sa kao? Kasi sir.
Yun, gusto niya rin yun. Pero para sa akin, nung tinikman ko, okay lang siya, pero wala siyang lasa.
What?
Kasi nga walang mga, ano, walang mga spices na nilagay.
Ay, tanaw sa ulitin kaya sa
Tas in mga pure lang talaga. Pero sa kanila naman kasi is nag, ano pa nga sila, nagde-develop pa sila.
No.
So wala pa silang alam sa mga ganong panlasa.
Ngita ko siya.
Tayo kasi para sa atin, pag walang alat, walang tamis, wala, hindi na masarap. Sa kanila kasi, kaya hindi ko muna siya sinanay din. Nakatikim siya ng matamis yung sa prutas, mga ganun. Pero yung mga matatamis na pagkain, hindi ko muna siya pinapatry. <laughs> Nakangiti yan siya kasi nanonood siya ng Miss Rachel. Actually guys, yung pagpapanood ko rin kay baby ng T V is limited lang din. Pag pinapakain ko lang siya din sa afternoon and then sa gabi, ano na, uh, kinakausap na namin siya. Hindi ko rin siya masyado ini-expose sa mga ano, gadgets. <laughs> Ngiti-ngiti siya dyan. So, parang napahaba na yung video ko guys. Sinishare ko lang naman yung, ayan yung journey ng pag, uh, ano ni baby. Yung sa solid food niya. Pero minsan hindi ko na binablog. Ito lang talaga binlog ko kasi nga first time kong mag-mix. Natuwa lang ako.
Pero mag-iisip pa ako ng ibang ano kung meron akong maisip. Yan kasi hindi ko yan ginaya eh. Kasi dapat ang ginawa ko dyan, ano, kalabasa, uh, malunggay, tapos rice lang sana. Eh, gabi ko nga siya ginawa, so hindi ako nakakuha ng malunggay. May malunggay naman dito sa kapitbahay. So gabi na hindi ako nakapanghingi, kaya hindi ko na lang din sinubukan kumuha. <laughs> Ang ginawa ko na lang, pinalitan ko na lang siya ng sayote kasi yun yung meron sa ref. Eh, so far okay naman sa kanya. Guys, makikita nyo naman na talagang nagustuhan ni Baby. Simot na simot. So, thank you sa panonood. Bye! God bless!